Happy Father's Day, Papa.
Happy Father's Day, Papa. Daddy pa.
By God ng Lord.
Daddy, Daddy.
God bless you, Pa.
Daddy pa.
Pa.
Yeah.
I pray. I do.
Yeah, I do.
Kuya.
Love you too, Papa. God bless you.
Happy Father's Day, Papa. We love you.
Must have thought I was the smartest man alive.
Pagtrabaho, trabaho, at makakain kami lagi.
Salamat.
Salamat. Happy Father's Day. Happy Father's Day.
Happy Father's Day, Papa Lem. At thank you sa mga ginagawa mo para sa amin. Salamat sa pagtatrabaho, pagtitiyaga, at thank you kay God kasi binalik ka na sa akin. And nararamdaman ko na maayos ka na at mapagmahal ka ng Ama sa mga anak natin at sa akin. Thank you. I love you. Happy Father's Day. Mahal na mahal kita. Jesus love you.
Happy Father's Day, Papa! I love you. Siya na nga, happy Father's Day
to you.
<laughs> Hi! Hi ka kay Papa.
Hi.
I love you.
I love you.
Yay!
Happy Father's Day, Papa. Thank you sa suporta at pagmamahal niyo sa aming magkakapatid.
Happy Father's Day, mahal! Salamat sa lahat ng pagsisikap mo para sa pamilya. Salamat sa lahat ng pagtitiis mo dyan. Ingat ka palagi. We love you!
Hello, June! Baby Papa! I love you! Happy first Father's Day sa'yo. Ayan, so maraming salamat sa Panginoon kasi ikaw yung binigay sa akin ng Lord at ikaw yung magiging papa ng anak ko. We are so blessed to have you, your life. Yan. Sobrang mahal ka namin, baby. Yan. Salamat kasi hindi mo ako pinapatulan pag tinutoyo ako. <laughs> Kundi nilalambing mo ako, ganyan. Tsaka pinapatahan, hinahag. Sobrang sweet mo po, baby papa. I love you so much. God bless. Happy first Father's Day ulit.
Happy Father's Day po, Papa. Thank you for everything. Love you.
Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay, especially sa aking papa at daddy. Nagpapasalamat po ako sa pagmamahal na inyong ibinibigay sa amin at sa walang sawang suporta. We thank you and we love you. God bless!
3 feet tall and full of questions. You must have thought I was the smartest man alive, and I didn't have all the answers to every little how and where and why. Like, Daddy, why's the sky so blue today? Does Jesus really hear me when I pray? When I grow up, will I be just like you? Will I be tall and strong and brave? There is no power on earth like your Father's love. So big and so
Happy Father's Day po, Papa. At saka Daddy po. I love you.
Happy Father's Day! Thank you po, Papa, sa binibigay niyong pagkain at sa mga pera. Okay na.
No matter where you